Magandang araw, magandang buhay. Pagkatapos ko nga tumutok sa aking cellphone, saka ko naisipang bumaba dito sa aming kubo. Napansin ko nga na parang relipan na pala ito yung aming kubo sa dami ng mga nakasampay. Kaya tinulungan ko na nga itong si nanay para maibaba at mailabas niya yung mga sinampay doon sa initan. Medyo gumaganda na nga po yung panahon kaya sabi ko ilalabas na lang para doon ay sasampay sa labasan para matanggal naman yung amoy kulob. Ilang araw din to na nakasampay dito sa aming kubo. Isa pa guys, gagawa po ako ngayon ng dishwashing liquid para maihatid ko doon sa tindahan ng nanay ko. Napansin ko kasi kahapon na paunti ng paunti na ang kanyang mga display na dishwashing kasi ako rin naghahatid doon guys. Ako yung gumagawa at pinadi-display ko nga doon sa kanya sa kanyang munting tindahan sa kabila. Pero nagdi-display din ako dito guys sa bahay namin kahit na gusto ko nga ay magkaroon ako ng kahit na maliit na tindahan, kahit na nagwo-work ako or meron akong trabaho guys. Gusto ko meron din akong tindahan dito na si nanay lang at si Yayam yung nagbabantay para kahit papaano maging busy-busy naman sila at hindi maboring si nanay kasi nag-usap na nga po kami nakaraan ni nanay. Gusto niya rin nga magbantay at kahit na dalawa po sila ni Yayam, iyak ang yakal naman daw niya guys. Kaya si Yayam naman, madali lang naman niyang alagaan. Naka-open lang ang TV at kakausapin mo lang. Dahil lumalaki na nga po ang aming bulinggit, napansin ko guys, talagang nagmamature na siya. Nakakaintindi na po siya sa mga utos ni nanay. Napapansin ko yun guys kasi sinusunod niya nga rin si nanay kahit na nandito ako sa taas, minsan sinisilip ko sila. Sumusunod siya at nakikinig siya sa mga sasabihin ni nanay. Nilabas ko na nga po ito yung mga gagamitin ko sa paggawa ng dishwashing guys. In-order ko nga lang po ito doon sa Shopee. Ganun na lang po yung aking ginagawa, hindi po ako bumibili sa mall. Kasi napansin ko guys, yung mabilis din naman pagka nag-order ako, yung mga after 2 days nandiyan na, tapos isang set talaga po siya. Pero marami ring pagpipilian kung ano yung mga i-order mo. Meron naman guys, mas maganda kung halimbawa na matimingan mo, may mga promo, mga mura din siya. Kaya gustong-gusto ko yung nag-order ako guys, yung promo lang yung aking ino-order kasi nga bukod sa mura, makakatipid ka po talaga, lalo na pagka pang business ninyo. Talagang alam nyo guys, hindi naman kalakihan ang tubo pero hindi ka lugi dito. Isa pa, pagka gumagawa ka nito, hindi mo na kailangan bumili kasi nga may mga excess po yan. Yung mga tira-tira guys, ang ginagawa ko dyan after ko na magawa or mailagay sa mga kanya-kanyang lalagyan, yung excess po noon, nilalagyan ko pa yan siya ng tubig. Tapos, yun yung ginagamit namin para panghugas dito sa aming kusina. O di ba, laking tipid, hindi na namin kailangan bumili. Ang paggawa nito ng dishwashing liquid, dapat idalawa po kayo. Yung isa, naghahalo-halo kasi dapat po hindi po yan ini-stop yung paghalo para hindi siya mamuo yung mga nilalagay mo dyang mga ingredients. At isa pa, yung isa naman, siya lang yung naglalagay, siya yung naghuhulog dyan sa balde.
Tapos dapat idahan-dahan lang para hindi siya mamuo. Talagang siguradong matutunaw siya. Kagaya niyan yung ginawa ko guys. Dahan-dahan lang po talaga. Kaya dapat hindi yan ihihinto yung paghalo. At isa pa, yung panghalo po, dapat hindi siya bakal. Ganyan lang po oh. Yung kagaya niyan guys, plastic lang yan siya para wala siyang mga dumi-dumi na maiiwan dyan sa ating ginagawang dishwashing. Dapat po malinis. Kasi once na matapos yan at mailagay natin sa kanya-kanyang mga bote, makikita mo rin kung may mga dumi-dumi yan. Kaya dapat malinis din po talaga. Ayan po, mayroon mga kanya-kanyang mga flavor. Ang pinili ko po dyan is yung kalamansi. Medyo mabango po kasi yan siya sa plato at may mga iba rin kasi na walang amoy. Kaya yan ang gusto ko guys, yan ang pinili ko, yung kalamansi. Nakaraang gawa ko nga po, parang ang bilis-bilis lang maubos. Dinala lang namin dun sa tindahan. Kasama ko po yung lola niya yan kasi nga po siya rin yung gumawa nun. Yung ginawa niya guys, ako po yung bumili, pero pinagawa ko po sa kanya, binigay ko sa kanya guys lahat ng ginawa niya para alam niya kung magkano yung kikitain at alam niya rin kung gaano karami yung tubig na ilalagay. Alam niya kung paano gawin ba guys, kasi nag-retired na po kasi siya sa kanyang work. So kung sabi ko sa kanya magbi-business siya, mas maganda rin ito kahit na i-display niya lang doon sa bahay nila. Tinuruan ko lang siya guys para hindi naman po ito mabigat, para din naman po sa kanya kung gugustuhin niya lang. Pero wala naman din pong problema kung halimbawa na ayaw niya, di ba? Parang hindi naman po ito siya mabigat guys pagka ginawa mo. Parang ano lang, umuupo ka lang, konting chika-chika lang. Pwede naman po na gumawa ka nito na nakikipagchismisan. <laughs> Or syempre guys, kwentuhan lang din, hindi naman as in chismisan na as in kapitbahay mo yung pagchichismisan ninyo, di ba? Yung tamang ano lang, malibang ka lang para hindi mo mamalayan, itapos mo na palang gawin. At meron ka nang pwedeng ibenta. Pero pagkatapos nyo po yung halo-halo, di ba, nailagay nyo na yung mga ingredients. Syempre guys, may bula yan. Kailangan after 24 hours, yan, saka nyo pwedeng isalin dyan sa mga bote, sa mga lalagyan. Kaya ako guys, ginawa ko yan nung isang araw pa. Kaya kaninang umaga ko lang yan siya sinalin. Pero pagka sinalin nyo yan siya dyan, dapat iwag nyo munang tatakpan para yung kanyang bula guys ay matanggal. Kung alam nyo naman na safe dyan at wala namang duming mapapasok, di hayaan nyo na lang nakaganyan guys. Pero kung alam nyo maraming mahuhulog, takpan po ninyo. Buti na nga lang po kaninang umaga guys, pagising ko, napakaganda ng araw, napakaganda ng sikat ng araw, mas maganda pa sa akin. <laughs> Kaya ayan, sinipag po ako kanina. Nagsuot po ako ng aking mga pangontra sa mga baka masugatan yung ating magandang skin guys. Nagwantis na ako para safe at malayo tayo sa sugat guys. Marami rin po kasi mga tinik-tinik dyan, kaya kailangan nakagwantis tayo at naka-long pants. Alam nyo naman, hindi naman kagandahan yung ating legs. Tapos madadagdagan pa ng mga sugat-sugat.
<laughs> Guys, kasi tingnan nyo nga yung damo. Halos inaabot na yung ating height kaya kailangan bawasan lang natin ito. Siyempre guys, iiwan ko pa rin yan dyan yung ating kangkong kasi kangkong is life. Pwede natin yung kunan dyan ng para sa ating panggulay-gulay, panghalo sa isda, panghalo sa karne. Kaya sabi ko kay nanay, gilid-gilid lang muna yung aking lilinisan para gumanda-ganda naman sa ating paningin at sa mga taong dumadaan. Baka akala nila yung mga taong nakatira dito sa bahay is sobrang tamad na at hindi na marunong magdamo. <laughs> Kaya ginawa ko na nga guys, ako na mismo yung gumawa para gumanda naman yung paligid ng bahay kahit na sa loob man lang imabawasan yung mga damo. Pero guys, kanina napansin ko napakaraming putakti na dito loob ng bakuran kasi nga bukod sa mga damo yung sa mga halaman po namin, hindi na namin natitrim yung paligid. Kaya maraming naglipana ng mga putakti kahit nga dito sa loob ng bahay, sa may pintuan namin nakaraan guys, tinanggalan ko. Kung sa iba sinusunog nila, ako guys, ganito lang yung sinusuot ko o kahit nasuungin ko yan siya, makipagkagatan siya sa akin, hindi, wala siya makakagat sa akin dahil helmet at talagang overprotection yung ating sinuot. Pagtapos ko nga guys sa baba, umakyat ako dito sa bahay, sa taas, at sinilip kong itong si Yayam. Abay, napakagwapong bata talaga. Bagong ligo po yan siya at ang bango-bango, sarap yakapin guys. Kaso nga lang, ako, marumi pa, kaya tamang tingin-tingin lang at ako'y natutuwa sa kanya. Tingnan nyo nga po, super kulit niya na at marami nang nalalaman. Alam nyo guys, mahilig na talaga yan siya mag-aakyat-akyat sa mga kung saan. Kaya kailangan ilagi tayong nakabuntot. Lagi po kami nakabuntot ni nanay kasi nakakatakot guys kasi yung hindi mo mamalayan, nakaakyat na pala siya at napakabilis kumilos. Kagaya nito guys, manunood siya, pwede naman sumayaw sa baba. Talagang aakyat pa siya dito sa may taas ng upuan. Kaya kung mapapansin ninyo, ito hawak ko sa kanyang likuran. Napansin ko nga po, yung bula ng mga ginawa namin bumababa na. Ibig sabihin guys, pwede na siyang takpan. Actually guys, dapat ako lang po sana yung gagawa niyan. Bigla po silang bumaba ni Yayam galing sa taas. Siguro inanawa na sa kapapanood ng TV. Kaya nagpatulong na nga po ako sa kanya para mabilis ang aming trabaho kasi guys, may gagawin po ako. Kaya habang tinatakpan nga ni nanay, ako na muna yung nagtingin-tingin dito kay Yayam guys. At tingnan nyo nga, napakabilis ng kanyang kamay. Ang gusto niya kung anong gagawin ni nanay, gagawin niya rin. Kaya tingnan nyo, nag-observe siya. Mabilis lang ang pick up niya guys. At kanina nakita niya si nanay, nagdidikit siya ng mga sticker. O ngayon, siya na naman yung nagdidikit guys. At pati yung binti ni nanay, gusto niyang dikitan. Pwede kayang ibenta yung binti ni nanay? <laughs> Basta meron lang siya nahahawakan at napagkakaabalahan, hindi ka na niya papansinin.